Walk or jogging. Naiilang yung aking cameraman dahil daw mainit. Pero si Boggskie, na-miss ko ang aking paglalakad dahil promise ko nga sa lahat na nagmamahal sa akin, gagawin ko to hanggat andito si Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Isang napakasayang maghapon kay saya. Nandito tayo sa 3G Park na kung saan andito tayo mismo sa isang community park mula sa Shunfu Road. Kaya ano pang ginagawa ninyo? Samahan ninyo ako para libutin natin kung ano ang pwede nating makita rito at kahit papaano makapag-ikot tayo sa iba't ibang lugar ng Singapore. Guys, once talaga naglalakad tayo, hindi talaga mawala yung mga uri ng ating mga upuan na kung saan pwede tayo makapagpahinga after natin maglakad or magjogging. Ang gandang ipakita dahil kahit papano kakaiba itong napuntahan natin dahil isang community park mula dito sa 3G Park here in Shunfu Road. So guys, sa mga munting ating napupuntahan, natutuwa ako accidentally, makikita rin natin yung ating mga pwedeng pag-exercise para sa ating mga ginagawa. Yan ang maganda kapag naglalakad tayo sa iba't ibang mga park at kung saan meron tayong mapagkakaroon at pagkakataon na makapaglakad sa iba't ibang lugar ng Singapore tulad dito sa 3G Park here in Shunfu Park. Ang sayang ipakita dahil kahit papano hindi nawawala yung mga ganitong uri ng lakaran sa isang mga community within here in Shunfu Road na talagang ito yung ating makikita. Ang sayang makakita ng isang panibagong park mula sa Singapore. Ang tagal ko rin na bakante guys, na-miss ko kayo dahil sa ating pag-uuri ng aking paglalakad, hindi ko pa rin kayo nakakalimutan. Isang mas pakasayang maghapon kay saya mula dito sa Singapore. Guys, napakasaya, napakakulay, hindi yan nawawala sa isang mga park. Kita ninyo, ang mga bawat park may mga uri-uri o iba't ibang uri ng park na kung saan nagpapaganda sa lahat ng ating napupuntahan. Especially, nandito tayo sa 3G Park, Shunfu Road. Napakasaya. Guys, sunod ka para makita. Ito minsan, ito yung mga hindi nawawala sa mga palaruan ng mga bata. Siyempre, kahit papano, habang nag-e-exercise ka, hindi nawawala ang mga uri ng ating mga pinapakita, especially playground. Kaya nga tinawag ng park para mabuo, matawag ang isang community park mula dito sa Shunfu Road. Kung iisipin, titingnan nyo rito, ang galing nilang gumawa dahil bawat corner hindi nawawala yung iba't ibang mga kagandahan kung ano yung pwedeng gawin mula dito sa isang park ng community park.
Guys, sa isang uri ng park, hindi talaga nawawala kung ano mga pwede nating makita. Yung mga tulad ng tapunan ng mga basura, bench sa paligid, at yung mga makukulay ng ating pwedeng makita. Ang saya talagang makakita at makabalik muli si Boggskie sa kanyang paglalakad dahil dadaling ko kayo sa iba't ibang uri ng park mula dito sa Singapore. Napakasaya ko dahil araw-araw nag-uulan sa Singapore, pero ngayong araw pinagbigyan tayo ng pagkakataon para makapag-ikot at para makapamasyal sa iba't ibang uri ng community park here in 3G Park, Shunfu Park here in Singapore. Guys, dito naman kung iisipin, meron tayong isang malaking round na pwedeng pag-walking, pag-jogging, kung ano man mga pwede nyong gawin. Huwag lang cycling kasi may mga bagay sa isang park, hindi pwede natin gawin yon. So nakakatuwang isipin, sa bawat corner, iba't iba yung kanilang mga linalagay. Pwede tayong mag-exercise sa pamamagitan ng kanilang pinapakita rito. Guys, may upuan na naman. Mapapansin ninyo, limited lang siguro yung mga trees, yung mga halaman. Medyo kulang lang sila doon. Pero kahit pa paano, naligaw si Boggskie sa Shunfu area. So ito yung paborito ko palagi kapag ako talaga nag-exercise at lumalabas ng bahay dahil gustong-gusto ko talaga i-flex ang aking mga tuhod, binti o hita. Nakakatulong sa akin to. Guys, kahit papano, nag-lose weight si Boggskie kahit hindi ako nakakapaglakad. Pero na-miss ko ang lahat ng mga nagmamahal mula kay Boggskie. So guys, dito sa corner, no, ang galing nila, ang ganda ng pagkaka-design ng park dito dahil per corner, iba't iba yung pwede nating gawin. Ang sayang ipakita talaga na may mga ganitong uri ng park na pwede nating mapuntahan. Wow na wow na naman si Boggskie sa maghapon kay saya mula dito sa Singapore. Ang saya lang, pwede tayo mag-walk or jogging. Naiilang yung aking cameraman dahil daw mainit. Pero si Boggskie, na-miss ko ang aking paglalakad dahil promise ko nga sa lahat na nagmamahal sa akin, gagawin ko to hanggat andito si Boggskie sa Singapore. Iikot tayo sa iba't ibang parte o park mula dito sa Singapore. Dito sa corner guys, no, talagang lahat, maximize lahat ng mga space para lang maipakita nila ang kagandahan. Mula dito lang yan ha, sa baba ng kanilang tirahan. Ang gandang ipakita kasi guys dahil kahit papano naligaw si Boggskie sa isang park mula dito sa Shunfu Road. Ating mga pang-flex sa paa na kung saan ito yung ating ginagawa. Pero dapat wala tayong sapatos o tsinelas para talagang ma-penetrate at maramdaman natin kung anong therapy na nang bibigay sa atin ito.
Wow na wow na naman ako sa lahat ng aking nakikita at hindi nawawala yung mga ganitong uri ng park mula sa iba't ibang mga park na ating napupuntahan, yung ating mga malalaking shelter. Bakit kaya may mga shelter, guys? Nasabi ko na yan sa lahat ng aking mga ginagawa kung bakit may mga ganitong uri sa park na ating nakikita. Dahil nga minsan may mga okasyon, may mga friends kayo na gusto nyong kitain o biglang umulan, nakakatulong ito. Sana nag-enjoy kayo sa munting paglalakad ni Boggskie mula dito sa 3G Park here in Shunfu Road mula sa Singapore. Ang lahat ng ito ay inaalay ko sa inyo. Shout out mula sa aking family, Cobilla family, One family, Labason family, and to all my ES Pinoy family. At sa lahat na nakakakilala sa akin, mga BFF ko, mga Bogs team ko, at lahat ng mga mahal ko sa buhay. Andito muli si Boggskie at nagpapahiwatig at nagpaparamdam muli sa inyo dahil hindi tayo titigil hanggat andito tayo sa Singapore. Muli ako nagpapasalamat at bumabati ng isang magandang hapon at ingat mga kaboggskie.